Mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel na kung saan ay patuloy tayo nag-aaral ng mga salita ng Diyos at makaunawa sa banal na kasulatan. At ngayon, dahil patuloy din po tayong sumasagot sa mga katanungan ninyo at nagbibigay linaw, umpisa na po natin. Mula po kay Imelda, basahin po natin ang kanyang katanungan. Good morning po kapatid ko sa pananampalataya. May itanong lang po ako, bakit naging Jesus daw si Yeshua Messiah, ang origin name ni Lord? Alam niyo po, yan talaga ang origin name ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat yung salitang Yeshua Messiah, ito po ay salitang Hebrew word. Ano? Yung Yeshua Messiah na kung saan ito ay nagmula sa mga Hebreo. Kasi po si Abraham, nagkaroon po ng mga raming henerasyon. At nagkaroon po ng mga Israelita at nagkaroon po ng Hudyo. Bakit po? Yung Israelita ay, ito po ay galing sa pangalang Jacob. Dahil nga po nagkaroon po siya ng 12 anak at doon sa 12 anak, isa doon yung si Judah. Na kung saan yung mga lahing iyon, kaya tinawag po na Jewish people, mga angkan ni Judah, ano ho. Kaya doon po nagsimula naman yung Jesus. Nung nagkatawang tao si Jesus, doon po nanggaling yung kanyang henerasyon. Mababasa natin ito mamaya. Ngayon, malinaw na ba po ba sa inyo yung salitang Yeshua Messiah, ito ay salitang Hebreo? Ngayon, ililinaw ko po sa inyo mga bagay na yan. Ay katulad natin po tayo mga Pilipino. Wala naman po tayong salitang mga bagay na napapag-aralan patungkol sa mga Hebreo. Hindi natin alam yung mga alpabeto nila. Katulad nito, may papakita po ko sa inyo. Ano ho? Napakahirap naman pong unawain ng mga bagay nito. Kung itong mga salitang ito na Hebreo alphabet, ito yung chart nila. Hindi natin kayang basahin yan isa-isa. Pero sa pagdaan ng mga panahon, nilagyan po ng mga katinig o ibig sabihin para ma-pronounce. Katulad na po nitong isang letrang ito nasa unahan, number 7, Sayen. Tapos ito naman, number 6, Bao. Number 5, Hey. Number 4, Dalet. Number 3, Gemil. Di ba't pag pabasa nila, pabalik hanggang sa pumunta doon sa number 1, di ba? So, ang pagbabasa nila, pag susulat nila, nagsisimula sa kaliwa pakanan. Ngayon, sa atin naman, sa panahon natin ngayon, ang ating naging unang pag-aaral po sa ating alpabeto, tinatawag na abakada. Ano ho? Katulad nito, wala tayong matatagpuan ditong letter J. Tandaan po ninyo, ano ho? Ang tanong, bakit naging Jesus. Ngayon, kung walang man tayong letter J dyan, pwedeng natin banggitin na Jesus. Kasi may letter H naman dyan. Ano po? Kaya yung vowels dito na I, E, O, O at saka yung consonants, ano ho? Katulad ng baka, daga, ha, lama, nanga, para, sata, waya. Yan ang mga consonants. Yung vowels naman po ay A, E, O, O. Ngayon, dahil sa mga panahon ay nagkakaroon po ng mga improvement, dahil nagkakaroon po ng pagsasama sa iba't ibang lahi o ibang bansa, yung katulad po ng mga Amerikano, English ang kanilang salita. Kaya dito, nagkakaroon po ng pagdagdag sa ating pong alpabeto. Tingnan po niyo ito. Ang dati nating abakada, at dito nagkaroon po ng enhancement sa ating pong alpabetong Pilipino, yung mga patinig, ganun pa rin po, A, E, O, O, at yung mga katinig, dito nadagdagan. Yung tinatawag na foreign consonants, katulad ng letter C, F, J, N, Q, V, X, N, Z. Na dati yung ating abakada, walang ganung mga idinagdag na foreign consonant, di ba? So dati, konti lang, dito nadagdagan. Napansin po ba ninyo? Kaya ngayon, ang ginagamit na sa halip na Jesus, Jesus na rin po. Kasi yung nagiging pronounce ng Jesus, letter J. Di pa po ba? Ngayon, kung magpapalit tayo ng iba pang lingwahe, katulad po ng Italia, kasi narito ako naninirahan sa Italia, tingnan din ninyo, ano ho, na kung saan ay wala din po kayo mapapansin na letter J. Ang original alpabeto po ng Italiano ay 16 Italian consonants. Ano ho? At yung 5 foreign consonants naman, na ito yung naidagdag din sa kanila. J, K, W, X, N, Y. Na dati wala ito sa kanila. Nakita po ba ninyo? Para magkaroon po ng tamang pagpo-pronounce, pagkakilanlan, o sa pagbabasa. Ay katulad po nito, puntahan natin. Kapag po tayo ay magbabasa po ng mga, katulad po ng mga itinatanong po ninyo, no, ha? Balikan po natin ang tanong po ninyo. Yung salitang Yeshua Messiah, ito po ay sa tinatawag na Hebrew word. Kaya pupunta po tayo doon sa Bible po ng Jewish Bible. Doon natin mababasa yung salitang Yeshua Messiah. So pupuntahan po natin yung Biblia po ng Jewish Bible. O ito po, basahin natin.
Yun po ay Mateo. Ang pronounce dito, Matet Yahu. Diba? So dito, ang kanilang pagkaka-pronounce ng Jesus ay ito po. This is the genealogy of Yeshua the Messiah, son of David, son of Abraham. So dito natin nakikita yung pinagmulan po ng salitang Hebreo talaga nagmula kay Abraham. Kaya naipasa po yung mga salita nila, lengguwahe, mula kay David, o mula kay Abraham hanggang kay David, hanggang kay Jacob, hanggang sa makarating po doon sa tinatawag na mga Jewish people o mga Hudyo. Kaya yung kanilang salita doon, yung salitang Jesus, Yeshua the Messiah. Kaya kung pupuntahan natin sa English, magiging, ano po ang pronounce nito? O basahin po natin sa English. Matthew. Ano, Matthew 1:1. O, the book of the generations of Jesus Christ, the son of David and the son of Abraham. Nakita po ba ninyo? Dito parang nakita niyo may pagbabago. Yung salitang Yeshua, Messiah, naging Jesus Christ. Ano po? So pagsasamahin natin. Pansinin niyo po ang pagkakaiba ng mga bagay na ito, no? Dito sa English version, ano ho? Jesus Christ. Pagdating naman po sa Hebreo o sa mga Jewish Bible, Yeshua the Messiah. So ibig sabihin pala yung salitang Messiah, Kristo. Yung salitang Yeshua, Jesus. So malinaw po ba para sa inyo? Ngayon, para mas maintindihan natin kung atin namang itatranslate ito sa Tagalog, sa ating lingwahe, Mateo. Kanina, nung binasa natin ay Matthew. Sa Tagalog po ay Mateo. 1:1. Basahin din natin. Ito ang talaan ng mga ninuno ni Hesus Kristo. So dito pinagduktong, nilagyan lang ng das. Diba po ba? Kasi po pinopronounce din na nating mga Pilipino yung sa halip na letter H nagiging J at yung C dapat K nagiging C na rin po yung salitang pronounce ng Kristo nagiging Kristo. Ano ho? Na mula sa angkan ni David, si David ay mula sa lahi ni Abraham. So ganun din po. No? So hindi po tayo dapat ho malito sa inyong mga itinatanong. Sapagkat yung salitang Yeshua Messiah, iisa rin pala ang kahulugan kung itatranslate ito sa English, Jesus. Ano po? Kaya kahit po ito ay maging Tagalog po yung ating babasahin, nagiging pronounce din na rin yung salitang Jesu. Tingnan po ninyo, kahit po walang letter J katulad doon sa ating nabanggit sa alpabeto ng Italia, tingnan din natin sa Bible ng Italia. Kung wala mang letter J na mapopronounce, tingnan natin ano ba ang pronounce ng mga Italian dito pagdating po sa mga pag-aaral po ng kasulatan. Tingnan po ninyo, no? Dito naman po, Mateo.
Yung Mateo, nagdo-double T. Sa atin sa Pilipino, single T. Pero iisa rin po ang napapakinggan natin, Mateo. Dito ay Mateo. Ngayon, basahin natin. Sabi po dito, Genealogia di Gesù Cristo, figlio di Davide, figlio di Abramo. Napansin po ninyo yung salitang Jesus? Sa English po ay Jesus. Sa Hebrew po ay Yeshua. Pagdating po sa Italian, Gesù. Gesù Cristo. Yeshua Messiah. So, iisa rin po yun. Hindi po tayo malito. Uunawain po lang natin yung mga kanya-kanyang mga lingwahe. Kasi sa buong mundo, napakaraming lingwahe. Kaya maintindihan natin, hindi tayo dapat malito. Kung tawagin natin ay Jesus yan, o Jesu, pagdating sa Italiano, o Yeshua, wala hong problema. Bakit po? Kasi kinikilala natin si Jesus Christ, yung salitang Messiah, Kristo, yung salitang Kristo, tagapagligtas. Okay na po ba sa inyo? Kaya dito, ninyo lang maintindihan sa ating pag-aaral kung meron tayong iba't ibang mga version na binabasa para maintindihan po natin. Kasi yung iba, gusto lang ay King James Version, paano maintindihan ito sa Tagalog? So kaya tayo nagbabasa para magkaroon tayo ng pangunawa sa mga bagay na yan. Ano ho? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito lang po ang aking maihatid sa inyo, na hindi po natin mamasamain kung banggitin mo ito kung nasa lugar ka ng bansang Israel, ano ho, ay kung Yeshua po yung sinasabi dito, eh hindi po tayo dapat mangamba o matakot kasi iisa rin po ang kahulugan noon. Ano ho, Yeshua sa Tagalog ay Jesus, sa English ay Jesus, o sa Italiano ay Gesù. O, wala hong problema doon. Okay na po ba yon? So salamat, nakaunawa po kayo at naway huwag po kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Pwede mo ring i-share ito sa iyong mga gustong makakilala na yung salitang Yeshua ay hindi po tayo magkaroon ng pangamba o takot kung ito ba'y mapaltan sa iba't ibang lingwahe. Iisa rin po ang kahulugan na. Ano po? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po.